Susunduin ko na muna na aking mga apo't anak. Nag-antay. Pa yan?
Ha?
Kumakain?
Oo, kumakain pa.
<laughs> Ah, sige na.
Ay, dito tayo na.
Ah, saan kayo? Ano? Diyan na lang kayo? Ah, sige.
Bless, Mama, bless.
Bless po muna, bless daw po muna, bless daw po, bless po, bless po.
Bless, Mama, bless. Very good.
Ready na kami. Punta kami muna sa Luneta. Ito na nga. Oh. Katambay ka na dyan, apa.
Sepak.
Ah, sige. I-ready mo na yan mamaya doon sa paglaro-laro, ah.
Ganda po dito, Luneta.
Sana si Raven, yung drone daw niya. Ah, ready na, ah. Ah, Raven, sana yung anong pangalan ng drone?
Sa amin ha, bumili kami ng chichirya. Uy, wag kang kuripot. Kuripot ha. Magpa 100 tayo.
Pogi ng apo ko, ah. Uy! <laughs> Excited na mga apo ko. Excited na sila sa ano, sa... Oy, andito pa yung isa kong apo. Oh, ano, apo, ready na? Ay, excited na sila. Excited na yung mga apo ko sa maglilibang-libang kami dito sa Luneta. Ah, dito kami nakaparking sa may ano eh, sa tabi ng kalsada kasi sa looban medyo marami nakaparking doon. Kaya dito muna kami sa ano. Ah, ready na. Sige. Ah, kunin nyo na yung mga ano nyo. Ah, scooter. Yan, ready, ready na rin itong isa. Ready, ready guys. Ready, ready na si guys. Ah, may pupuntahan naman kaming isang ano. May pupunta naman kaming isang pasyalan. Ah, may naglalarong bata. <laughs>
Bata pa tayo nagpunta dito. Mother, alam mo, mga bata pa tayo nagpunta dito.
Oo, yung huli natin dito, mga bata pa kayo. Maliliit pa kayo.
Ngayon may mga anak na.
Oo.
Ala! Ala, walang pakialam, oh. Oh. Si Marcos, palaro mo, ye. Ako nga, ye. Ako nga, ye. Ako nga, ye. Kala ko ba jogging kayo? Yaw-yaw nyo lang.
Ano sa kanya?
Paandarin mo na, apo, yan! No, no, Noe ka dyan ng Noe.
Yan na lang. Dahan-dahan sa pag-balance, anak. Unti-unti lang.
Oh, ito guys, mga kapalos, ang eksena namin dito sa paglalaro sa Luneta.
Ang dilim na naman.
Ayan, umpisa na.
Sepak.
Galing ng apo ko. Sige nga, apo, exhibition nga, tingnan ko. Ayan. Oops, galing. Isa pa, isa pa. Oops, ang galing. Ito na guys, ang mga eksena namin mga laro dito sa Luneta. Badminton. Lalaro kami ng badminton. Kami nga ni Misis, oh. Ayan. Ayan o, skating. Nag-skating ang mga apo ko. Ayan, badminton. Ayan, pati ng mga anak ko, nakiki-skating na rin. Ayan, pay, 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 mainit. Ayan, nagpapalipad na apo ko ng drone. Dito, medyo maluwag sa Luneta, kaya
Bumagsak.
Sige, yan.
Ang bilis!
Bakit ang bilis?
Move ka dito dahil makikita yung kilikili ko. Ako naman.
Uy, ang galing. Napalipad.
Dito ka din kasi may nag-aano na dito.
Pataas yan, pataas. Oh. Oh, di ba guys, mga idol, masaya pagka sama-sama ang mga pamilya, lalong-lalo na sa ganitong pamamasyal, di ba mga guys, mga idol? Dito naman tayo sa kabilang, ano, kalsada. Ayan na. Ayan ang ating bandila, watawat ng Pilipinas. Medyo hindi siya ngayon magalaw dahil walang hangin. At ito naman. Ayan ang ating bayaning hero, Gat Jose Rizal. Sige guys, mga idol, hanggang dito na lang ang aking video. Sa susunod naman ulit na vlog. Subscribe naman dyan, mga idol.